Okay, so bueno mga higala, maayong hapon guys, maayong hapon, maayong hapon guys. Hapon na po mga guys, no? Welcome, welcome sa atong tulumanon nga naguluhan Kadalan Ramsky ninety-one ninety-five Wild. Guys, diya ta karon sa Merkadong Bahin sa Barangay Palao guys, no? In palitag masuwa diri guys. Oh. Ani merkado sa Iligan City guys, no? Merkado sa tabi-tabi. Uh, mo ni siya diri. Atong takna mga higala. Hapit na mag alas sais mga higala, no? Alas singko pasado na. So, iya ta sa merkadong bahin din mo palit og masuwa mga higala. So sa atong mga sa atong mga viewers ug subscriber na, welcome, welcome my friend. Shout out kanatong tanan. Hinaniya na usab kita sa kagabhiong bahin mga higala. Sa di madugay mungitngit na usab ang atong kalibutan guys, no? So sa di pa mungitngit diya, basig mapwede ta makahangyo diya kaninyo og mga ginagmay nga mga like, share and subscribe to my channel guys, no? This is your Kadalan Ramsky ninety-one ninety-five Wild. Okay guys, no? Una atong mga namaligya og kaisdaan diya, no? Sa unahan nga bahin guys. Naalamang sa kadaplinan mga higala. So sa mga higala nato nga medyo pamilyar nining maong lugar. Unsa maning lugar be diri sa Iligan City? Ah. Oh. Naara tong katong gitukod nilang dako kay merkado mga higala, no? Apan hang hangtod sa pagkakaroon wa pa jud mahuman. Okay. So once again, this is your Kadalan Ramsky ninety-one ninety-five Wild. Okay guys, diri speakers bahin guys, no? Atong hatagan og gamayng pagtagad, gamayng hulagway guys diri sa uh, amihanang bahin guys. No, muna'y hulagway diri sa amihanang bahin mga higala, no? So sa mga viewers nato diri sa Kadaplinan. O kana, kinsa ka nang nagsingabot guys? Adunay nagsingabot mga higala. Okay, pamilyar mo ana guys. Okay guys, mo kana si First Lady guys, no? So guys, sa makadiyot lamang guys, no, mo plastada ta guys. Okay, so bueno mga higala, no, hinay-hinay tagkamang guys kay medyo ngi-ngi naman ang atong kalibutan, no? Sa di madugay mga higala, ngi-ngi na jud ang atong palibot. So atong gihangyo, giawhag, gidapit ang atong mga kaigsuonan diha sa Kadaplinan. Ilabi na kayo diha sa atong mga higala sa kahanginan. Please like, share, and subscribe to my channel mga guys. Ang channel sa mga sikat, ang channel sa mga hamtong. This is your Kadalan Ramsky ninety-one ninety-five Wild.
Hmm. Okay guys, hinahinay tagkamang dito sa unahang bahin guys. Guys, I miss you guys. Pasensya na mo guys kay medyo talagsaon kay no. Sige lang. Eh sa makanunay sa gihapon guys. Hinahinay lang tagkamang. Pag-abot sa unahang bahin pohon-pohon. Ah, ato ning pukusan guys no, masumhan jud mo guys nga matag karon ug unya. Ana-ana si Ramsky is on the road. Nagtigom mig kusog mga higala para sa mga sunod nga mga episode no. So guys, atong location guys no, location update. Diya ta sa Barangay Aguinaldo Extension. Mutabok ta sa unang bahin extension na kana guys. Pasensya na guys kay medyo rush hour no. Adunay gibugato ng ato ang daloy trapiko. Abdi kay guys.
Oh, bantay guys.
Dili ka abdi kay na lang. Kung abdi ka padayon. Ah, okay, tabok ta guys. Extension na ni siya guys no. So sa makausa pa, maayong hapon, maayong hapon, maayong hapon Iligan City. Maayong hapon Mindanao, ilabi na gyud diha sa Kidapawan. Shout out sa mga Kidapawan. Mga taga Kidapawan di ano, sila si Sir Ben. Laki pang iyang mga kaigsuonan o mga kahigalaan. Ilabi na sa mga Iliganon diha. Kidapawan, maayong pagpanigsikay-sikay mga higala. Ayaw kalimot, kini si Kadalan Ramsky ninety-one ninety-five Wild. Ayaw mo kasumhan guys ha. O sa mga nagpabagting diha, nagpag, nagpa-shout out diha, shout out kanatong tanan. Dili lang kaniya kundi kanatong tanan. Ilabi na diha sa Subo. Maayong hapon, Subo. Maayong nga gabi da sa Iloilo. Kag maayong nga gabi da sa Cotabato. Ah. Magandang hapon po, mga kapatid, mga kababayan. Ug ingon man usab diha sa Florida. Yehey! Shout out sa mga taga Florida. Kinsa gani itong taga Florida?
Four four.
Forford and family, good afternoon, sir. Ma'am Jenny.
Four.
Pennsylvania.
Shout out sa mga taga Pennsylvania. Oh, sa mga taga Alaska. Ingon man diya sa ah, Texas. Siyempre dili pa ulahi ang Saudi Arabia, no? Pinakadaghan Saudi Arabia. Pilipinong manggagawa. O, sa mga O F W dyan, magandang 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 hapon po, magandang gabi. O, diya sa Malaysia po, no? Sa mga kapenoy diya, mga gatago-tago. <laughs> Ako diya tamas ginawa guys, kay hindi ka mo tago ah. Banwag jud ka sa Kapayan guys. Pamilyar mo ning Kapayan guys. Tanjung Lipat, Tanjung Aro. <laughs> Ang gitawag nila Air Panas. Salamat Patang, kita punya kawan semua di sana sa tempat negara Malaysia. Okay mga higala, no? Liko tas disilyang bahin mga higala. Usaka nami guys, kwanto?
seven forty-seven.
Usaka nami sa unahang bahin guys, no? Muna'y isagaon padulong sa atong baluarte mga guys. Okay mga higala. Ay pipila ka mga nindot kay suruyan dire guys, no? O, sa mga dugay nang wa kauli sa Iligan. Ala, swerte na yung daghan ng hingkalaagan dire mga higala. Malingaw na jud ka sa Iligan guys. Daghan na sila, uy, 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 uy. Daghan na sila may pagmalaki. Hmm, filter ano yun. Tanawa tong A T M daw day, kung mao ba jud to. Kasi nasipyat ba?
Hmm. Mo to eh.
Ay mo gitanaw? Okay, once again guys, no? Kay medyo taas-taas naman dito tayo guys, no? Sa gyapon dili na kay nato taas on guys. But padayon lang gyapon ta sa unahan nga bahin guys, no? Sa di madugay ato nang putlon ang atong pakiguban mga higala, no? Ayaw kalimot kini si Kadalan Ramsky ninety-one ninety-five Wild. Ang channel sa mga sikat, ang channel sa mga hamtong. Sa gyapon guys, ang ato ang ang ato ang nest, no? Ramsky is on the road. Only in Iligan guys. Diya sa Iligan kakabad-kabad. So mula man kato mga higala, no? Daghang kay salamat mga kaigsunan o mga kahigalaan sa kahanginan. Kini si Kadalan Ramsky ninety-one ninety-five. Ayaw kalimot. ninety-one ninety-five Wild. Thank you very much. God bless us all. Bye bye guys.